Thirteen, fourteen, fifteen. Total of one point five million. Tomas, ano, ayaw mo ba?
Sir, hindi, sir. Ito naman, gustong gusto ko to. Ito naman. Gulat lang ako yan pala itsura ng one point five million. Thank you, sir.
Ingatan mo yan, ha?
Salamat, Sir Greg. Nice working with you. Thank you, Sir Greg. Mga bata, kumuha lang kayo. Sige na, marami pa yan. Gusto niyo mag-uwi pa kayo eh. Ma'am, wala, wala lang ako pa ice cream. Ma- Sa susunod, magpapa-ice cream na ako. Huwag kayong mag-alala. Kayo mahihiya, oh. Take, take.
Hoy, Tom!
No!
Bakit meron kang pa-feeding program dyan? Tatakbo ka ba? Tagal pa eleksyon.
I-share lang ako ng blessings nung syempre medyo kumita tayo.
Bakit? Marami ba yan?
Sakto lang.
Alam mo, Tom, kailangan mong magtipid. Hindi ka na bumabata.
Nung bata pa ako, baka ikaw hindi na bumabata. Nung, okay lang ako.
Sinasabi ko lang, balang araw, ikakasal ka din at pag nangyari yung kakailangan mo ng pera. Kaya ngayon pa lang, gamitin mo na yung utak mo.
Nung, ikaw.
Mahirap ang buhay.
Nung, nung, hindi ko naman yun iniisip sa ngayon, nung eh.